Dahil sobra na ang ginawa nila. Ngayon sinasabi natin na yung mga espiya ng China nasa Bamban, nasa Porac, wala po. Nandyan po sa Manila Bay ang mga espiya. Kasi ang kumpanya na to ay China Communication and Construction Company na nasa harap mismo ng Philippine Navy, ng Philippine Coast Guard, na sa harap din ng U S Embassy. At communication expert ito mga to. Kaya magtataka kayo kung bakit yung pinag-uusapan ng Philippine Coast Guard, ng Philippine Navy, alam na ng China, nandyan ang mga espiya. Wala sa Porac, Pampanga. Wala sa Tarlac.
Sino-sino po yung mga sinampahan po ninyo ng kaso, sir?
Ang sinasa-, ang sinampahan ko ng kaso, yung or-, unang pumirma ng kontratang ito ay si former Administrator Attorney Hernani Fabia, kasama si Attorney Jabet Tagaday at N C R Director Attorney Mark uh, Pascua. Ngayon, ang sinampahan ko, sinampahan ko rin ng kaso ang, uh, present Marina Administrator na si Sonia Malaluan at si Attorney Rowena uh, Hubilla. Lima yan sila kinasuhan ko.
Sir, kailan po nagkaroon ng bidding at kailan na award?
Ang matagal na to, noong panahon na pa to ni Fabia. Uh, right after the B B M administration.
Saan po yung mga lugar na nagsasagawa sila ng uh, dredging bukod dito sa na, bukod dito sa Metro Manila, bukod sa Manila Bay?
Diyan, diyan, diyan sa Manila Bay. Diyan na sa Manila Bay. Pero yung China Communication and, and, and Construction Company, yan din ang kompanya na gumagawa ng mga isla doon sa West Philippine Sea.
Sino po doon, sir?
Yung mga uh, sinampahan ko ng kaso.
Ay, y- yung gumagawa rin, yung gumawa rin ng ah,
Particular na kumpanya po. China Communication and Construction Company. Yan yan, yan yung kumpanya na gumagawa ng mga isla, na kumubkob ng mga isla natin. Wala ng ating gobyerno ng mahigit seventy-seven million.
Sige.